Yan ang baha.
Hindi kaya inabot sila mami.
Grabe oh. Ang taas na ng tubig dito sa amin, sa baba namin oh.
Nawawala ng balon lang.
Diyos ko Lord. Oh, naglutangan na yung mga gamit sa baba. Ayan, mga motor, kotse. Oh, naglutangan na oh.
Nasa hagdan na natin nila.
Oh, nasa hagdan na ninyo. Ang lakas ng baha.
Si Mami L B eh. Si Mami L B, alam ko pag binaha na yun. Si Mami sa L B, wala na yun. Mami L B.
Ang taas na ng tubig dito sa baba namin, guys. Pero kami naman, di naman kami abutin kasi nandito kami sa taas.
Ay, sila Diyos pala. Paano kaya? Ay, tapon dun oh.
Oh, galit na galit ang langit, oh.
Tapon dun.
Wala na masyadong sasakyan na dumadaan sa kalsada. Ayun yung kalsada, oh, sa labas ng gate namin. Yan yung gate, nakabukas yung gate namin, oh, natulak na ng tubig.
Magiba ka na ako yata eh. Ano? Magiba ka na yata ako eh.
Ayan.
Iba na? Hindi na iniba?
Ayan, oh, taas ng tubig.
Hindi na kasya?